May libre naman tayong ulam. Oh. Ang dami niyan guys, 30 pesos lang. Ayan, yung baby na gabi. <laughs> Baby na gabi. Talbos ng gabi. Sarap to guys. Lutuin natin mamaya. Ito naman ang ulam natin mamaya. O, diba? Sarap niyan. Kahit ang mahal ng panggata ngayon, Diyos mio, marimar ang presyo. Dahil paborito at namimiss ko, ayan, walang problema yan. Yay! Salamat sa kapitbahay ko. Dinalhan niya ako ng ganito. Ayan, ready na. Mayroon tayong aasiman. Mayroon tayong gagataan. Ayan, gagataan ko guys. Kasama to. Tatanggalan lang natin ng balat. Let's go! Guys, na hiwa-hiwa ko na yan. Na-slice ko na yung ano, tangkay at saka. At ito lang yung aking panggata. Maliit lang kaya sakto lang yung kaunti na yan. Ayan, maliit lang yung aking panggata kaya sakto lang yan. Pang dalawang tao lang. <laughs> Makatikim lang. O, diba? Ito yung mga ulam na namimiss ko sa probinsya. Pero hindi na masyado ngayon kasi meron nang nabibili dito sa kapitbahay namin. Meron silang sariling tanim. At yan, nagpapareserve ako kapag nag-aani siya ng ganyan. Tara, papakita ko sa inyo kung paano ko siya lulutuin. Let's go! Yan, bibiyakin muna natin ito. Tadaan! Diba? Meron siyang, ayan. Pinag-aagawan namin to nung maliit pa ako ng kuya. Ayan.
Ito na guys. Ito na yung aking gata. Bali, pangalawang gata muna to. Pakukuluin muna natin siya bago ilagay yung gabi. Ayan, hahaluin lang siya natin ng hahaluin para maganda yung kanyang pagkaluto. Kasi pag hindi mo yan hinalo, magbubuo-buo yung gata niya. Ayan guys. O, diba? Pangit ng camera ko. Ang laki naman. Ayan. Bali, maunti lang siya kasi maunti lang naman yung ating gabi. Tapos, meron ako dito pangalawang gata. Dito, meron ako dito pangalawang gata. Ayan, ito yung aking pangalawang gata. Ayan, lalagay natin yung pagka naluto na yung ating... Ay, unang gata pala yun guys. <laughs> Sorry. Ayan. Ayan yung unang gata. Tapos ilalagay natin siya pag naluto na yung laing natin. Pakukuluin lang natin siya bago ilagay yung gabi. Ayan, pansin nyo guys, walang lahok. Sanay ako magluto ng ganyan. Sibuyas, bawang lang, magic sarap. Pwede na yan. Wala kasing mabilhan kanina. Pag uwi namin ng 2 p.m. ni JM, sarado pa ang palengke. Eh, maulan. Nakakatamad bumalik. Tapos kasama pa si JM kasi wala namang mapag-iwanan. Okay na yan. Sarapan na lang natin kahit walang lahok. Nakulo na siya guys. Una nating ilagay ito. Ayan, katawan ng gabi. Ayan. Unahin natin siya kasi medyo tagal siyang maluto kumpara sa dahon. Ayan. Pakukuluan lang natin siya ng mga ilang minutes bago natin ilagay yung dahon. Haluin lang natin ng kaunti. Ayan. Hayaan lang natin siyang lumambot. Huwag natin masyadong haluin para hindi makati. Ganun daw yun. Kapag gabi, huwag halo ng halo. Yan. So, malambot na siya guys. Pwede na natin ilagay yung ating talbos. Yung dahon. Ayan. Lagay natin unti-unti. Medyo i-absorb natin yung gata. Okay lang yan. Parang kaunti na lang yung gata kasi meron pa naman tayong kakanggata. Ayan. Ayan. Ayan.
Yan, antayin lang natin maubos yung sabaw niya. Mamaya baliktarin ulit natin para yung sa ibabaw naman ng maluto. Antayin lang natin maubos yung sabaw niya bago natin ilagay yung kakanggata. Siyempre, bago maubos siya, lagyan na natin ng pampalasa. Ayan. Kasi ito lang yung ating sangkap na magpapasarap dyan. Okay. At lagyan din natin ng kaunting asin. Ayan. Wait lang natin siya ma-absorb. Mamaya natin hahaluin. Lagay na natin tong ating kakanggata. Yan. Siyempre, natimplahan na natin yan. Titikman ulit natin mamaya pag luto na yung kakanggata. Pag okay na, wait na lang natin siyang magmantika. Diba? May ulam na ako. Mga ganitong ulam lang. Nako, satisfied na ako dito. Hindi ko kailangan ng mga karne-karne. Ayan, wait na lang natin. Okay, mix-mix para sarap nito, guys. Tapos may pritong tuyo, kahit tuyo, ay, tikman natin. Okay.
Please, I gotta check though.
Wow! Ayan na, guys.
I first want to check out these cameras. We want this I'm gonna go through here.
Kita nyo ba?
We gotta figure out a way to deactivate them.
Nag-oil-oil na. Ang sarap nito, guys.
But okay, there's the orange guy. We want to so you get into the hammers, man. Yeah, it's not pretty. It's not pretty at all.
Pwede na.
Boing, boing, boing.
Kain na tayo.
<laughs> I need to rank them.
Pwede na to.
Just focus. Just check this out, right? Just click over here.
Okay na to.